Anong ganap sa mundo ng showbiz?
To ride the
Nagulat ang netizens nang ibahagi ni Doctor Vicki Belo ang kanyang first ever karanasan sa pagsakay ng M R T para lang makahabol sa concert ni Morissette Amon. Kilala si Doctor Vicki bilang isa sa mga pinakamayamang celebrity doctors sa bansa, kaya naman ikinagulat ng marami nang makitang iniwan niya ang kanyang mamahaling sasakyan para sumakay ng tren tulad ng mga ordinaryong commuter. Sa kanyang Instagram post nitong Martes, ikadalawamput walo ng Oktubre, makikitang masayang-masaya si Doctor Belo habang papasok sa priority coach ng M R T kasama ng mga senior citizens at pasaherong may espesyal na pangangailangan. First time to ride the M R T. Mas mabilis nga ang M R T compared to a Ferrari in Metro Manila. Made it to Morissette to see her shine, caption ng sesenta y nuwebe anyos na beauty doctor. Ayon kay Doctor Belo, napilitan siyang mag-commute dahil sa matinding traffic sa EDSA. Ayaw daw niyang malate sa concert ng Asia's Phoenix na ginanap sa Smart Araneta Coliseum, kaya nagdesisyon siyang sumakay ng tren for the first time ever. Sa mga video na ibinahagi niya, halatang excited at curious si Doctor Belo habang tinatangkilik ang M R T system. Umabot pa siya sa concert on time at proud na sinabi sa post, I didn't miss a single part of Morissette's performance. Agad na nag-viral ang post ni Doctor Belo at umani ng libo-libong reaksyon mula sa netizens. Marami ang humanga sa kanyang kababaan ng loob at pagiging relatable, habang ang iba na may nagbiro na baka ito na raw ang most glamorous M R T ride ever. May mga nagkomento rin na sana ay mas marami pang sikat na personalidad ang tumulad sa kanya at maranasan din ang tunay na buhay commuter. Tanong ng mga netizens, sinserong karanasan nga ba ito ni Doctor Vicki Belo o isang P R move lang para ay pakitang down to earth siya sa publiko?